Magandang umaga, bayan! Nandito po tayo ngayon sa San Rafael, Noveleta, Cavite. At muli pong binuksan ang free swimming pool dito para paliguan ng mga residente. At dapat po kayo po ay may dalang salbabida dahil medyo mataas po ngayon ang free swimming pool. Kaya uulitin ko po, magdala po ng salbabida. <laughs> Dahil malalim-lalim na rin po ang tubig dito. Sa mga gustong pumunta, wala po kayong babayaran na entrance fee. At libreng-libre po kayo makakapaligo dito sa Noveleta, San Rafael, Cavite. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na! Maligo na tayo! At umpisahan ang kasiyahan!